Nagsimula ang lahat sa isang panulat. Nag-umpisa si Dito pakalat-kalat. Agad pinulot, ngunit ako'y biglang natigilan. Ang blangko utak ngayon'y biglang nagkalaman. Halina at makinig, magsisimula na ang kwento. Welcome kayo kahit malapad pa ang iyong noo. Babae o lalaki, bakla man o tipo, kung malawak ang isipan, tayo'y magkakasundo. Ako si Torex, ang inyong lingkod at ang may akda ng musika. Sa walang alam, aking ipapamukha. Bibigkasin isa-isa bawat linya ng tula. Ilalahad at ipapakilala ko na rin sa madla. Si Sanoria ang pinuno ng samahan, ang kahawig na umawit ng Three Stars and the Sun. Ayaw na ayaw niya sa mga tao huwad, sa pagtulong sa kapwa ay hindi siya tamad. Si Tere na ang tinig, sadya kaakit-akit, mapapahawak ka sa upuan pag siya na ang bumihay. Si Telot na Senator at pinala sa kimikera, alaga magkakasundo kayo pag merong brandy at vodka. At bago ko ituloy ang kwento, isang paalala lang na sa PPL ang ninja ay wala talagang bilang. Si MJ kung titingnan ay saksakan ng taray, pero bihasa at dalubhasa sa mga bagay-bagay. Si Ricky Mati ang pinakakwela sa tropa, aking kabaro sa mabangis na Team Rakista. Jeprox na heavy, Mapino Jack, susubukin ka. Babaeng sexy, lalo Daisy lang talaga hinahanap niya. DPL, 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 DPL. Madali sa ibang tao na sila'y husgahan, ngunit ang tanging hangarin ay magpasaya lamang. Halina't makipagtagisan ng talas ng isipan, siguruhin open-minded ka at talagang palaban. Mukhang nilang lahat ito na natulungan, bawal ang bata at pikon, bata ay happy lang. Bakit kaya ganyan ang ibang Pilipino? Mapagmataas, mapangusga, inggit sa kapwa-tao. Marahil di sila sanay na sila'y maungusan, naiinggit kasi di nila kayang tapatan. DPL, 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 DPL. Di man nilang lahat ito nahahalata, pero likas sa mga taong ito ang tumulong sa kapwa. DPL, DPL. Madali sa ibang tao na sila'y husgahan, ngunit ang tanging hangarin ay magpasaya lamang. Halina't makipagtagisan ng talas ng isipan. Siguruhin open-minded ka at talaga palaban. Talaga palaban ang taong natulungan.
Ng bata at pikon para dahil happy lang. TPL, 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 TPL.
Hello everyone! Happy happy 4th anniversary sa TPL family, especially sa poging founder nito na si Sir Sendo Ryan and sa magandang secretary nito na si Miss Janet Rivera. And of course, sa lahat ng TPL team members. And gusto ko ring batiin ng happy happy 21st anniversary sina Miss Tere and Sir Ronel. And ang wish ko para sa kanilang dalawa ay more and more years of love and companionship to come. And maraming salamat sa inyo, Sir Ronel and Miss Tere, sa pag-share ng talents ninyo sa singing dito sa YT. And syempre also sa mga pa-sponsor ninyo sa amin. And more power to your channel, Miss Tere. So balik tayo sa TPL, kung paano ko nakilala ang TPL. Actually, gamer and supporter lang po ako. Wala talaga akong bahay. Siguro mga 2 to 3 years ago yon noon, nung gumagala ako sa YT and naghahanap ako ng nagpapalaro and nadaan sa akin ang channel ni Sir Sendo Ryan. So, pumasok ako sa live niya, nag-subscribe ako and humula-hula na ako doon. That time, sina Sir Patrick and yung wife niya na si Miss Marge ang nagko-co-host pa noon. And active pa sa mga live ni Sir Sendo Ryan, si Miss Jerica. So mula noon, sumasali na ako sa mga palaro ni Sir Sendo Ryan. Pero may time na nag-stop akong pumunta sa mga live niya kasi naging sobrang busy ako. Pero last year, bumalik uli ako. Nung una ko nalaman na kilala pala ang TPL channel sa pagiging balahura, okay lang naman sa akin. Eh, that is what makes them different from the other YT channels. And kapag bagong pasok ka, may paunang advisory naman sila kaagad. So, kung ayaw mo, kung hindi mo type yung ganon, edi alis ka lang. And hindi ka naman nila pipilitin na magstay.
Ako personally, hindi man ako sumasali sa mga usapan nilang ganun and hindi man ako nagko-comment sa chat box kapag ganun ang usapan, hindi naman ibig sabihin na hindi ko tanggap. Kasi open-minded naman akong tao and flexible din and hindi ako madaling mapikon. Ang mga bagong pasok, siguro kung papasok kayo sa live ni Sir Sendo Ryan for the first time and yun ang una niyong maririnig na usapan, magiging iba talaga ang first impression nyo kay Sir Sendo Ryan. Pero kung dalasan nyo ang pagpunta sa mga live niya and lagi kayong pupunta sa mga live niya, malalaman nyo na ang isang Sir Sendo Ryan pala ay isang tao na mabait, maunawain, matulungin, nagbibigay ng payo kung kailangan, palabiro din, at may pagkakomedyante din. And bonus na lang yung palagi siyang nagpapalaro at nagpapa-challenge. And sa mga pa-challenge ni Sir Sendo Ryan na balahura, of their own free will naman yung mga sumasali doon. And mga adults na sila, hindi na sila mga bata, kaya alam na alam nila yung sinasalihan nila. Anyway, mga sis, bilib ako sa inyo kasi napaka-game ninyo. Hindi ko kayang gawin yung mga ginagawa ninyo. So, hindi man talaga ako TPL. Nandito lang ako para suportahan ng TPL. And pati yung mga channels ni na Sir Toyex, Miss Net, Sir Decoy, Miss Cel, Sir Ricky Mati, Miss Lynn Pavo, Miss Tere, Miss Loves TPL, Coach Eileen, Sir Lanzu, and Miss Yani. May nakalimutan ba ako? So again, happy 21st wedding anniversary kina Sir Ronel and Miss Tere, and happy 4th anniversary sa TPL team. More power and yun lang.
Po sa lahat, gusto ko sanang batiin ng happy, happy 4th anniversary ng TPL Production at syempre kay Master Sendo Ryan, ang pinakapoging founder na nakilala ko. At syempre, napaka-generous. Happy, happy 4th anniversary, Sir Sendo Ryan. At gusto ko rin sanang i-share yung kung bakit ako napasok, nakapaglaro sa kay Sendo Ryan ay yung na-curious ako dati sa pangalan ni Romalyn kasi nakikita ko sa Bonanza. Tapos nagtaka ako bakit may nakalagay na taga-ikot ni Master Sendo Ryan. Tapos ayun, nagtanong kay kambal ko, kay Leia, sino ba yung Romalyn taga-ikot ni Sendo Ryan? Sabi niya, nagpapabingo yun tuwing Sabado. Tapos ano yun, medyo mahigpit yun kasi nga bawal ang kokak. Tapos pag nag-type dapat unli. So, nag-try ako. Yun, kaya isa yun sa una kong sinalihan din sa YT. Nung mga bago-bago pala ako sumali sa bingguhan sa YT. Tapos ang pinaka hindi ko nakakalimutan dito is yung napagalitan ako ni Master Sendo Ryan. Bukod pa dun ay yung na-void ako lang tatlong beses sa isang live, sa isang pag ni Master Sendo Ryan. Yung unang void ko is hindi ako unli tantos. Kasi nagkapadede ako that time na yun, tapos naghabol akong tantos. Tapos yung pangalawang void ko is nadoble yung kundi 35 o 65. Tapos yung pangatlong void ko, ibig sa TPL Production, ang nalagay ko is PTL Production. <laughs> Di na triple kill. Pero okay lang, at least masaya. At ano, nagkaroon din na syempre ng lesson at kung bakit ako naboboid. Kumbaga, isa rin sa dahilan kung bakit ano, nagkaroon din ako ng idea para maiwasan ang pag-void ko sa ibang games. Ay. So, yun ulit. Happy, happy anniversary sa TPL Production.
Hello all po, ako po si Geraldine at magkakaroon po ako ng talambuhay kung paano po ako napadpad dito sa The TPL Production. Una po, ito pong The TPL Production po ay napuntahan ng aking pinsan dahil po nakikilaro po siya sa mga YouTube, ganun po. Tapos ngayon, di naaliw po ako sa mga palaro po nila. Tapos tinanong po niya ako, gusto mo bang sumama sa ay pumunta dito? Tapos ngayon, sige, ano bang pangalan ng YouTube na yan, kako? Kasi yung araw na po yun, nandun po ako sa bahay ng auntie ko, sa mama po niya. Tapos po, yung cellphone ko nandito po sa bahay, naiwan ko po. Kaya tinandaan ko na lang po yung pangalan po ng YouTube na ito. Ito nga po ang The TPL Production. Tapos one day po, nag-try po akong pumasok po sa kanilang live. Tapos naengganyo po ako dahil nakakatuwa po ang mga kaganapan po, hindi lamang po dahil sa mga papremyo po. Dahil po, lahat po na nandito po ay totoo. Hindi po sila mga plastic ng tao. Kumbaga po sila po ang naging nanay, tatay namin, tita, or kahit ano pa man po yun, na kahit hindi po namin sila kadugo po ay Nagga-guide po sila sa amin at binibigyan po ng mga advice. At kaya nagpapasalamat po ako dahil po napunta po ako dito sa inyo, lalong-lalo na po sa iyo Master Sendo Ryan, Miss MJ. At syempre rin po kasama na rin po sila Sir Ricky, Ma'am Labs, si Miss Tere, Sir Ronel, Ma'am Cel, Sir Decoy, at Miss Net, Sir Toyex, Miss Lynn, at sa inyong lahat-lahat pa po, Tito Rosita, kung hindi man po ako nabanggit, pasensya na po at matanda na po ang lola nyo. At andito po ako para batiin po ng happy happy anniversary po on the TPL Production. More years to come and more more happiness and more blessings po sa lahat. At lagi po kayo mag-iingat. Pasensya na rin po dahil po sinabi ko po na babalik na po ako kasi po nagkatrabaho nga po ako. Dahil po doon, nahahati po yung oras ko dahil po pagdating po dito sa bahay, gawaing bahay naman po. Pagkatapos pong gawaing bahay, nanay naman po. Kaya bibihira na lang po talaga, madalang na madalang po ako nakakapasok po sa inyo. Kaya humihingi po ako ng paumanhin sa inyo. Hindi po dahil ayoko na po sa inyong ay kayong makasama. Sa totoo lang po, miss na miss ko na po kayong lahat. At kayo po ang nag-guide sa akin. Lalo na po si Master Sendo, sasabihin niya po sa inyo na unahin ang dapat unahin. Napakabuting tao po ni Master Sendo po. Dahil laging kapakanan po namin ang kanyang pinapauna po. Dahil sabi po niya, ang YouTube ay dyan lang naman. Ang importante po ay yung pangangailangan po, kasi nga po, lalo na po sa panahon ngayon po, ang hirap-hirap po yung kumita ng pera. Kaya kung iisa lang po ang nagtatrabaho po, siguro sandamakmak na po yung utang namin. Kaya maraming salamat po Master Sendo dahil naiintindihan niyo po kami. At hindi po dahil po sa ayaw na po namin sa inyo, humihingi po talaga akong pasensya doon. Sana po magkaroon po ng oras din po kahit papaano po na makadalaw-dalaw po ako sa inyo. At lalo na po nahihiya po kasi ako kapag papasok po ako, syempre aantukin na po, ganun. Nahihiya naman po ako maiwan sa ere po, kaya minsan po BBG na lang po ako, tapos makakatulog na po. Hindi na po ako nag-chat po sa live chat. Basta naka-BG lang po. Hindi rin naman po madalas yun kasi minsan lang rin po kapag naharap pa pong mag-cellphone. At maraming maraming salamat po talaga sa kabaitan niyo pong lahat. Binabati ko po kayo ulit ng happy happy anniversary po. At sana pa po magtagal pa po ang samahan po.
At miss na miss ko na po kayo lahat. I love you all po. Lagi po kayo mag-iingat. Yun lamang po. Bye-bye po. Thank you for everything.
Hello po sa inyong lahat. Kumusta, kumusta po? Gusto ko lang pong batiin ng happy, happy 4th year anniversary TPL Production at syempre sa mga supporters na din. Share ko lang po kung paano at kung saan namin nakilala si Sir Ryan. Doon po yan kay Manoy Lanzo, yun lang po ang natatandaan ko. Dahil po kay Ma'am Lynn, doon po namin siya nakilala sa live. Dahil din po kay Ma'am Lynn, doon kami napasama sa ano sa TPL Halo-Halo kasi invite niya po kami. Ayan. Thank you po. Sir Ryan, maraming maraming salamat po. At syempre sa buong TPL Production and supporters sa support na binibigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Again, happy, happy 4th year anniversary. More on good vibes lang po tayo than bad vibes. Ayan. Ayan lang po ang masasabi ko. Kasi alam ko yung sasabihin ko, nasabi na po yan ng lahat. Kaya ayan. Thank you and goodbye.
So yun, what's up guys? Ako nga po pala si Rasik TV ng Team Mokya, isa sa admin ng Team Mokya. Gusto ko lang pong batiin ng happy 4th anniversary ang ating TPL. Ayun, happy 4th anniversary TPL. Bro Sendo Ryan, happy happy 4th anniversary. And more power and tuloy lang. Keep it up, keep it up guys, and keep supporting each other. Ayun. Love you all. Bye-bye.
Hello guys, shoutout sa lahat. Bago muna ako magsimula sa aking talumpati, ako muna yung papakilala. Ako po si DIKOY TV ng ang inyong lingkod mula sa Iklok Family. Ngayong araw po ay may gusto lang po akong ibahagi at isi-share sa inyo lahat. Bahagi at share. Ano ba yun? <laughs> Ayan guys, bago po ako napunta sa TPL o naging kaibigan ng TPL, sila si Idol Sindo Arayan. Sa lahat po na bumubuo ng TPL, Ma'am Ate Labs, Ma'am Tiri, ayan, Miss MJ, Coach Ricky, at sa lahat-lahat po ng TPL supporters. Ayan. Ako po sila naging kaibigan o nakasalamuha sa White World. Meron din po kami ano, samahan, yeah, Team EKLOK. Ayan. Sa Team EKLOK po, meron po ako isang kaibigan, isa pong admin namin. Walang iba kundi si Admin Lynn. Dahil kay Admin Lynn is nakilala namin ng TPL Production. Sila Idol Sendo Ryan. Yan. At bago po ako napunta sa ano, sa TPL is ano, in-invite pala ako na ano, in-invite pala ako ni Admin Lynn Pabo. Yeah. Ano niya, Admin Dikoy, tara, punta tayo sa live ni, ano, ni, bisita ka sa live ni Idol Sindo. Masabi ko, sige. Pumunta nga ako. Unang pasok ko talaga is, ang gamit niya ay yung Luko B. Luko B, natandaan ko. Kaso, parang hinahanap ko yung live na yun kasi gusto ko nga yung kunin. Kasi gusto ko ano, i-ano din dito sa video na to. Kasi di ko na makita. Di ko na maalala kung anong araw yun, anong buwan. Basta, nung unang pasok ko doon is kumakanta yun si Loko. Sabi, yung papasok ko, talagang naano ako na nagulat ako sa mga ano, sa mga ano nila, sa mga entertainment nila. Na ano, kakaiba. Unang-una sa unang, alam ba, ito, unang pasok mo is ano ka, yung parang may ilang ka. Pero nung tumagal na tumagal, <laughs> ayun, masaya. Ang saya ng ano nila, ang saya ng live nila. Hindi boring. Nani, ayan, yung iba nga sabi is balahura. Pero ang entertainment, maganda. Talaga hindi ka maboboring sa live nila. Tsaka ano, bago naman ako pumasok doon is ako kasi alam naman nila lahat na open mind, open na open minded ako. Kasi sabi nga nila is mas malala pa daw kami mga <laughs> dahil sa kanila. Ayan guys, kaya guys, ayan. Kaya ako napunta sa TPL dahil kay Admin Lynn. In-invite niya ako.
Invite na ako sa live na, sa isang live ni Idol noon. Yun. Kaya yun, simula noon, yun, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na yung ano namin, pagiging kaibigan. Kahit nga minsan, nag-error dahil minsan, ano, may mga sinasabi di namin naiintindihan. Kaya minsan, ano, napapagalitan kami. Pero ayos lang yun. Kasi ano eh, alam naman namin, naiintindihan namin yun. Kaya, sa Idol Rai, mabait talaga yan. Mabait sa mabait talaga yan. Pero, huwag nyo lang gagalitin. Kasi, pag ginalit nyo, mga puwet nyo lang walang latay. <laughs> Ayan na, ayan. Idol Rai, maraming salamat sa iyo at sa inyong TPL Angels, maraming salamat sa inyo. Sa all the support niyo sa Team EKLOK at sa amin. Ayan, kay Ate Laos, kay Ricky, kay Miss MJ, at kay Ma'am Terry. Ayan, thank you so much, Ma'am Terry. Ay, Idol Ronel, thank you so much sa mga blessing niyo. Ayan. Thank you, Idol, sa mga blessing na binibigay mo sa mga TPL supporters. Ayan, sa mga pagpapalaro, pabingo, pahula. Ayan, lalo-lalo na sa mga nakaraang event namin. Tinulungan mo kami. Thank you so much, Idol. Lalo-lalo sa aking mga kasamahan, na si Admin at Coach Chico. Thank you so much, Idol. At sa bahay ko. Yan. Thank you so much. At naging one ito uli kami tatlo. Kasi na mo kami tatlo. Thank you so much, Idol. Yan. Thank you so much, TPL supporters. Thank you, thank you talaga sa inyo lahat. At lalo na sa Idol Ryan, maraming maraming salamat sa pagtanggap sa amin, sa aming mga iklok. Na minsan eh, pasaway. Kahit nga kami pasaway, eh, andyan pa rin yung love mo sa amin. Thank you so much, Idol. Sana palagi kang ingat ka, kasama rin yung mga anak. Ayan. Thank you, thank you so much. And happy fourth anniversary! Yay! Happy fourth anniversary sa TPL Production. Sana maraming pang blessing ang dumating sa mga player. <laughs> Ayan, happy fourth anniversary, Idol, sa TPL Production, TPL supporters, sa lahat sa atin na TPL. Happy, happy fourth anniversary sa inyo lahat, guys. Thank you so much. Always support sa amin. Ayan. Oh, yay! Muna. Bye.